Let's go, lakad-lakad. Alas 9 na ng umaga, kagigising lang ni George. Pero lakad-lakad pa rin kami. Kahit mapagpawisan lang kami ng ilang minuto, 30 minutes pwede na. Ayan, may dala naman kaming payong. Makasagap man lang ng konting araw. Di ba, George? Kunting araw lang. Put your hat. Put your hat. Hello, guys. Dito kami nagtambay muna ni George, oh. Dito kami nagtatambay kasi maganda yung lugar. Tapos may mangga pa dyan, oh. Ayan, oh. Diyan kami <laughs> namumulot. Ang ganda kasi dito sa lugar na to, oh. Oh, ayan siya, oh. Ayan, nandyan si George, oh. Ayan si George. Ayan si George, oh. Ayan, oh. Tuloy na namin ang lakad-lakad namin, guys. Ayan, tulak-tulak ko siya. Ayan siya, oh. Tulak-tulak ko lang yan. Ayan. Dito kami. Ayan si George, oh. Tulak-tulak. Ayan siya. Ayan. My ideal home. Ang ganda. Dito lang kami. Palakad-lakad lang kami ni George. Kasi maaraw na, guys. Dito lang yan. Dito lang yan sa amin. Paikot-ikot lang kami dito. Kasi ang ganda naman ng lugar at saka tahimik. Magaganda pa yung nakikita mong mga bahay. Ayan, guys. Ayan. Ayan, ganyan. Ang gaganda yung makikita mo dito. Puro mga halahalaman. Talagang nagtatanim din sila kahit subdivision. May mga tanim talaga dito na magaganda. Dito lang yan sa amin, guys. Ayan, guys, oh. Oops! Ikot pa tayo dito. Para makaisang kahit 30 minutes lang tayo, George. Kaya talagang rin, oh, nakikita nyo yung cactus. Ano, Pagka lumaki yung cactus ko, guys, ano, maganda rin. Ayan, kagaya niya, no. Ayan, nakita niyo, ang ganda. Kas lang yung iba lang yung laki ng bahay. So, ayan, may tiris siya. Tapos ito, ayan, oh, ang ganda. Ayan, ang ganda rin. Ayan, iba-iba. Ni George, ayan. Oh, di ba ang gaganda, guys, ng mga bahay dito? Ayan, guys, ayan, dito lang yan sa amin. Ikot lang kami dito ni George araw-araw. Ayan. Kaya lang, ngayon yung araw na ang ganda-ganda ng panahon. Tingnan nyo naman, oh. Ayan. Ayan. Tapos dito, talaga napapaikutan din ng ano, mga puno yung harapan nila. Ayan, guys. Di ba ang gaganda? Ayan, tingnan nyo ang ganda ng puno dito. Hanggang tuktok. Ayan siya. Oh, ayan. Sa may harapan ng bahay nila. Ayan, tingnan nyo, oh, iba-iba na. Ayan, paikot na kami dito pababa. Doon sa amin. Ayan, tingnan nyo. Naguguluhan na yung <laughs> si George kasi palipat-lipat yung aking ano, pagtutulak. Kasi kinukuhaan ko, nagbibideo, naglalakad siya. Ayan siya, oo, na habang naglalakad kami, nagbibideo kami dalawa. Ayan yung gawain ni Wowa. Ayan, ini-inspire ko lang kayo. Ayan. Bukod sa ano, nag-aalaga na tayo na naipapasyal pa natin. Nakapagluto na ng almusal, tapos ano, ayan, labas na kami. Ang luwag pa ng daanan dito sa amin, guys. Kaya, ay, sorry, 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 sorry po. Sige po. <laughs> May sasakyan, guys. Ay, ano ba yan? Hindi na kita maitulak, George, sa sobrang bigat mo. Ayan, guys, so ang dami. Hanggang dito na lang po. Kasi <laughs> mahirap na. <laughs> May mga dumadaan na sasakyan. Bye-bye!